Yung kaya naglagay-lagay dito na naabala yung harapan ko na hindi ako. Kayo ba motor to?
Sa akin ya.
Ah, bakit dyan mo pinaparking sa harapan ng bahay ko? Wala kayong parkingan? Nakita mo no, tinutulak ko no. Hindi mo man lang ako nilapitan para kuya ko na. Kasi nakakaya, nagparking ako.
Hindi, late na ako na nakarating ko eh.
Huwag ka lang sumagot! Bastos ka talaga.
Ba yan siya?
Nakakapirwisyo ka na ng tao eh.
Hindi yan. Nilagay ko lang yan dyan kanina. Oh, hindi pala yung susi ko. Mabibili ako ng stocks ngayon eh. Ay, nako. Kabad trip.
Yung kaya naglagay-lagay dito na naabala yung harapan ko na hindi ako. Kayo ba motor to?
Sa akin ya.
Ah, bakit dyan mo pinaparking sa harapan ng bahay ko? Wala kayong parkingan?
Hindi ya. Nilagay ko lang saglit dyan kasi may nilagay ako kanina dyan. Medyo madami rin eh.
Masagot ka pa talaga. Bastos ka talaga.
Salamat ya.
Sa susunod, huwag kayong magpaparking sa harapan ko. Di, may ginagawa akong importante dyan, naabala niyo ako. Nakakapirwisyo ka na ng tao eh.
Hindi yan. Nilagay ko lang yan dyan kanina. Eh, sabi ko nga tatanggalin ko na nga eh.
Ano ba yan? Full payment ba yan?
Hindi pa.
O, tinan mo. Kukuha ka, kuha ka ng hulugan tapos wala kang parkingan. Napakayabang mo magmotor-motor, eh, hindi mo naman kayang ilagay sa parkingan.
Oh, agad.
Harapan ko na piperwisyo.
Nilagay ko lang yan dyan eh.
Nilagay mo. Nakikita mo nga, nakita mo inuusog ko. Saan galing?
Eh, saglit lang naman yan. Wala pa nga 5 minutes yan eh.
Kanina pa yan dyan! Kanina pa yan dyan!
Kanina pa.
Halos mag-aapat na oras na yan dyan.
Wala ka.
Inaantay ko kung sino yung may-ari na ikaw lang pala.
Ang layo ng 5 minutes sa 4 na oras.
Magpa-parking-parking ka. Motor mo, parkingan namin.
Eh, wala nga eh. Eh, marami nga ako nilagay kanina. Sabi ko eh.
Ang hilig mo talaga. Sumabat, you know? Ang hilig mo sumagot.
Ang dudukot pa ng mata.
Bastos ka talaga. Wala talaga.
Nakakainis naman.
Mali mo na eh. Nakita mo no, tinutulak ko no. Hindi mo man lang ako nilapitan para kuya ko na. Kasi nakakaya, nagparking ako.
Hindi, late nga ako na nakarating ko eh.
Huwag ka lang sumagot.
Kako.
Bastos ka talaga.
Ano ba yan siya?
Nakita mo ko na tirik-tirik yung araw, nagkatulak ako ng motor mo.
Kasalanan ko pa bigla.
Hindi mo man lang lumapit na.
Pasensya na ya. Oo na, pasensya na ya.
Saka ka pahingi ng pasensya ko kaya...
Ah.
Ah, sinasabi ko sa'yo, wala ka talagang mudo.
Oo na ya, sige na, pasensya na. Kukunin ko na sana eh.
Isa pa, isa pang mag-parking ka dyan sa harapan ko. May kita mo, walang talaga ng pyesa yan. Maniwala ka sa akin.
Ala, grabe.
Ha? Ay, ayusin mo na, kakarami ka na sa akin, ha?
Ano ba naman yan siya?
Grabe ka.
Nakakainis. Patrick, bukas na nga lang ako mag biyahe.